Marvy, ano masasabi mo kay Eloi?
Yes? Tangina! Shit! Maganda, yun lang. Isang word pero talagang may i-describe mo sa kanyang napakaganda.
Alin yun? Si Eloi? Si Eloi ba?
Yung ABMC3.
Shit! Crush ko yun! Ang ganda!
Ah!
Gano'ng kaganda? Gano'ng kaganda si Eloi?
Hindi mo ipaliwanag.
Chichu, ano masasabi mo kay best friend Puti?
Kanino?
Kay best friend Puti.
May best friend
Word that best describes.
Maganda ako.
Siya yung ano.
Baby, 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 baby.
Ano masasabi mo kay Eloi Puti?
She's really white, and I like her a lot. Her lips, her cheeks, her eyes. Ooh.
Siya yung OA. OA talaga. As in, literal na OA kapag nakikita yung crush niya. Si Paul.
Eh, tama na kaya. Paula! Paula. Paula, ano masasabi mo kay Eloi? Maganda.
Maganda.
Ba't may alinlangan?
Maganda siya.
Maganda.
Oo.
Bakit?
Parang pwede star!
Maputi, tsaka mabait. Tsaka lahat na maganda.
Sir, ano masasabi mo kay Eloi?
Maganda.
Pretty.
Bakit siya pretty? Bakit siya pretty?
Kasi, kaibigan ko, ay, ano.
Eh, sino mas pretty sa inyo? Sino mas pretty sa inyo?
Siyempre, tinatanong pa kayo ako!
Mars na late. Ano masasabi mo kay Eloi? Maganda ba si Eloi?
Siyempre naman.
Bakit? Bakit maganda si Eloi?
Shorts.
Ah. Sino mas maganda? Ako si Eloi.
All of the below.
Tanong ko kay sir.
Stop dance daw!
Pa-play naman ng ano, Born to Enjoy, please, madali lang.
Love it, love it.
Korea, hey!